Gagi, may nakarelax sa gitna. Panis! Hoy! <laughs> fifty-nine all stock lang, charot. Parang nadurog yung brake in natin dun ah. Literal na service bike lang namin to sa shop si Manay. Ito sa J V T ni. Sa gamit na pipe na ito ngayon, hindi siya ganun kaingay. Kalalim yung tunog. Since napakaliit lang. Then, ay, ayun, balik tayo kapag nasa atin na yung pipe na pinagawa natin sa M three. Kailangan maka fourteen K pa ako. Ay nako. Gagi, may nakarelax sa gitna. Panis! Hoy! <laughs> Panis! Hoy! <laughs> fifty-nine all stock lang, charot. Woohoo! <laughs> Dito lang tayo sa gilid. <laughs> Yari tayo again, government. Tangina, parang nadurog yung brake in natin dun ah. Uwi na tayo, uwi na. Masyado ako mainit. Actually, kaya hindi ako naniniwala na ano, ah, papa, magpapakarga tapos merong ride, tapos i-break in. Ay, putik na yan, malabo yan. Malabo pa sa sabaw ng pusit yan.
Siguradong mapapapiga ka niya, mamen. Ako nga, oh. Ang sarap. Ang sarap kasi. Alright, pitik-pitik lang. Nakakatuwa rin yung takbo talaga, lalo na pag siguro na lumabas yung full potential na ito. Sobrang sakal sa pipe. Pakita ko sa inyo mamaya yung pipe na ito. Actually, nakikita naman talaga rin ng mga naka-follow sa akin. J B T V three lang yung dulo na ito. Ang liit nung butas para sa specs na. Kasi one hundred eighty pataas to yung C C ng motor natin na to. Alright. Uh, stock gear pa tayo. Wala pa tayong gearings dito. Hindi pa nalalagyan. Literal na service bike lang namin to sa shop si Manay. Ang kulit din eh. <laughs> So, nakakamiss ulit mag-Mio. Yan nung ang ano ko, sobra. Sobrang na-miss ko. Para kaya parang si Boss Mac talagang pinagtatawanan ako ngayon. <laughs> Ah, tingin ko naman sa mga kagaya ko na mahilig talaga magmotor, pag may bago kang project, talagang alam mo yon, magkukulit at magkukulit ka talaga. Maya't maya kinakalikot ko to sa shop. Wala lang, natuwa lang talaga ako. Eh ilang taon din naman ako nagkakakambyo mga boski. Ah, two stroke days pa lang. Parang all four years biyahe ko puro ano, puro decambio dala natin. Pag hindi yung Y T, yung si Elizabeth, yung K R natin. Baka kaya kayo na-enjoy ko muna to. Tamang tamang piga-piga lang. Relax sa buhay. Ganun kaganda yung matic. Ang problema lang talaga dito pag bumigay yung belt, yung kondisyon ng belt may kinalaman sa takbo mo, diba? Sa si brother, oh. Naglupit na, nagabulbul yung brother ah. Tapos meron ka pa dito ah, mini maintenance na bola. Magastos, magastos talaga yung matic para sa akin. Sa gas consumption, syempre, alam naman niya ng lahat. Kaya eh, yung pagmamatic, makocompensate naman niya sa'yo. Oh, ah, easy ride. Syempre, piga-piga ka lang, wala kang iniisip na clutch, wala kang iniisip na cambio. Ah, usually meron kang space sa harap, may gulay board ka. Diba? Yan yung mga advantages ng ano, nakamatic. Madalas sa madalas underdog ka pa. Kasi sabihin matic yan, ah, uubo, aabutin niya ng mga decambio sa mga racing-racing na mindset. Pero depende yan.
Depende yan sa decambio mo, sa specs ng decambio mo, at saka sa specs ng Matic. Lalo dito sa Mio, sa totoo lang, ang, ang four B na Mio o ang malusog na sixty-three, ah, kung biyahe-biyahe ang usapan, talagang ano, ah, makikipagdikdikan niya sa mga decambio. Basta malupit din yung rider. Para mga ganun, diba? Pinipiga ka agad. Mga ganun galawan ba? <laughs> Pero natuwa ako, ha? Natuwa ako sa tinakbo na ito kahit sakal na sakal sa pipe. Napaka-solid. Na-excite tuloy lalo akong dumating yung pipe na in-order ko. Pero konti na lang. Ang advantage lang dito sa J V T ni, sa gamit na pipe na ito ngayon, hindi siya ganun kaingay. Kalalim yung tunog. Since napakaliit lang ng butas nung ano, nung J V T na pipe para sa specs niya. Yan. Alright, ayun lang mga boss. Ah, nag-rolling lang ako unang first official roll ni Manay sa Regalado, di ba? Kadalasan pag nagpupunta ako dyan, nagchuchun ako. Pero sa case na ito ni Manay, mukhang wala, wala na akong babaguhin sa tono. Panggilid na lang to. Panggilid, pipe. Then, ay, ayun, balik tayo kapag nasa atin na yung pipe na pinagawa natin sa M three.